Hi guys! Maraming ang kalabasa ngayon dito sa bahay kaya naisipan ko magluto ng merienda para mabawasan ba rin kalabasa dito sa bahay. Nako! Ayan, hinati ko lang siya sa maliliit, ganyan, pahaba, kasi kalabasa fries lulutuin natin ngayon. Nag-init na tayo ng mantika. Ayan, i-deep fry natin siya guys. Yung nilagay ko lang pala dun sa kalabasa is konting asin. Wala nang iba. Ayan, so mainit na yung mantika kaya ilalagay na natin yung kalabasa. Ayan, hahalu-haluin lang natin ng bahagya para hindi magdikit-dikit. Ayan, tas aantayin natin na mag-golden brown siya. Hindi ko alam kung ilang minutes pero kaya nyo na yan, malaki na kayo. Hi! For the halo ang person, kunyari magaling magluto pero hindi talaga. Naku, ang sarap nito guys, sa totoo lang, kala mo lasang ano, um, kamote. Ayan, at ito nga yung binili kong sausawan, ang ham spread. Bahala na kayo kung anong trip niyong sausawan. At ito na nga ang ating finished product, kalabasa fries. O diba, ganun lang siya kabilis lutuin, ganun lang kadali, wala ka nang ibang kailangan gawin, piprituin mo lang siya. I mean, i-deep fry mo lang siya. Kung may mga kids kayo na hindi kumakain ng kalabasa, try niyo yung ganitong luto, baka mapakain na sila.